Apo Philip, sa baryo dumating, bitbit ang pag-asa, himala sa dilim. Sa bawat hakbang, damhin ng lakas, paghilot ng kamay, sakit ay magwawakas. O Apo Philip Apollo, ikaw ang bida, tagapagpagaling sa bawat humihinga. Hawak ang himala sa isang dasal, laging may sagot sa panalangin ng mortal. Handog mo'y liwanag sa buhay na basag, haplos ng pag-asa sa mundo'y talagang sagad. Walang imposible, basta't maniwala sa healing powers mo't pusong di makawala. Lumapit ka lang, buo ang paniniwala, dadaloy ang bisa ng mahiwagang biyaya. Apo Philip, gabay.
Ano, bukol sa dibdib.
Paano ito maalis?
Ay, titingnan natin, nanay. Wala namang...
Naliit na po eh. Malaki po.
Wala na po
Naliit na ka?
Nalalagas po ang ano.
yung tagikit niya.
Naubos na?
Malakas din po ang katawan niya ngayon. Di po.
Ay, hindi ka tulad dating mahina ang katawan.
Hindi na po siya nilalagnat yung hapon.
Wala na lagnat nung simula ng gamot natin. Ah, maigi naman.
Ang ano lang po, masakit ulo. Ulo po ang dinamit.
Ay, gawa ng ano yan, ng kanyang katawan.
Tsaka minsan nagsasalita na ano, para pinagapang sa kanya mga braso.
Oo.
Parang nagaling na nga, ano.
Maliit na po.
Opo, iba po yan oh.
Iba na nga, oh. Nakaambok yan nun ulit.
Opo.
Nagiging sugat na lang ngayon.
Parang buko to. Yung pong gilid niya dati.
Titingnan. Kanino ko pinadaan nun? Sa iyo, ano?
Neto po.
Padaanin nila sa iyo, ha? Abay, gayan talaga, di ka?
Para sa nanay.
Nakakabangon na din po mag-isa.
Ay, nanay mo ga? Ay, nakakabangon na kayo mag-isa dati, hindi.
Opo.
Abay, di, laki ng improvement nyo.
Pinawisan na sa ano.
Pero kamay nyo. Diyan ka lang, huwag ka na lumayo.
Pikit ate.
Pikit daw. Sa pa rin Diyos, wala pagtago. Sa mga gambala kay nanay, pasok. Lahat. Titigilan niya to, ha? Wala na yata. Ikaw pa rin yan natin? Wala na. Putas na. Putas na ang gumawa sa iyo, nanay. Kaya ano, nagaling ka na. Yan eh, yung sa mga sakit ng ulo mo, komplikasyon na lang yan. Gawa, nahihirapan ang katawan mo, may bukol ka pa kasi. Pero yan eh, dahil nga na unti-unti na nagaling, ano, i-ano nyo ng mga supplements. Painumin yung food supplements. So, tanong kayo sa doktor, maganda food supplement.
Pero tuloy pa rin po yung pag ano dito sa inyo.
Oo, hanggang mag-ayos. Palagay ko malalagas yan eh.
Oo nga po, nanlalaglag po nung ano.
Opo, simula po ng ano.
Nanlalaglag na. Pag yan ay nalaglag ng malaki, siyempre dadalhin nyo sa ospital kasi magsusugat. Para hindi lang ma-infeksyon. Pero gagaling na eh, nauubos na yun.
Eh, paano po pagka, kasi po dati, maliit po siya. Noong time na inano po namin sa doktor.
Ang mangyayari kasi dyan, dalawa. Isang lumiit yan, o bigla na lang matanggal. Ngayon pag natanggal yan, edi may sugat. Nangingitim ng gilid eh. Baka bigla na lang matanggal yan. Kailangan dalhin sa ospital yun. Pero ang Diyos naman ang magaling sa lahat, ay ang Diyos ang papaanuhin natin kung paano papagalingin niya. Okay na, at least gumaling na kayo, nakakabangon na, malakas na, nakakatulog na rin. Yung sakit ng ulo baka sa init. Saka yun nga, naapekto yan. Ang garni niya, ate, masakit pa, hindi na.
Sa totoo.
Masakit, gawa ng sugat nga, ano. Ay ating dadasalan na ubos yung mga nilagay na insekto sa inyo, ha. Pangnas pang mangyari. Okay na, ha. Sige, at baka ang may-ari ng harap eh.
Paano sa kanya?
Oo, kung patay.
Nangyayari kay nanay.
Apo, paano po yung gumawa po sa kanya? Ano po yun? Patay na.
Baka patay na yon. May mga namatay sa inyo.
Wala po.
Yung ginamot ko, ari. Patay yun. Wala na eh, hindi na napasok. Utas yun. Yun eh, halimbawa ay hindi naman siya umulit. Natatawag ko pa din yun. Kung buhay pa. Gusto mo, tawagin natin ngayon para malaman talaga
Ano po, hindi po ba,
Opo.
natin.
Para po,
Sana nga po.
Para sure tayo na ano.
Yun ay nasa impyerno na ha.
ano na, baka hindi po sa kanya yung ginawa.
Tawagin ko na lang. Pikit. Wala na nga, patay na. Pikit. Dudukutin ko sa impyerno. Sa pangalan ng Panginoong Yahweh, pasok.
Oh!
Nasa impyerno na baga?
Oh! Oh! Oh!
Ano, kumusta ang buhay sa impyerno? Lintik ka. Naikay utas? Kumusta ang buhay sa impyerno? Ha? Mainit. Wow. Tanggalin ang pabaon kay nanay. Wala, tinanggal ko na pala kanina. Eh, pabaon ka pa bago ka pa mamatay eh. Yung nag-utos, nandyan na rin. Pasok lahat sa impyerno. Ate, balik. Gising ate. Wala, nasa impyerno na. Patay na yun.
Ayan, tubig.
Kaya wala na kayo dapat ipag-alala kay nanay.